Bakit nga ba lagi ka na lang pinapagalitan ng nanay mo? Simpleng bagay, napapagalitan ka. Minsan kahit wala kang ginagawa, may masabi lang siya. Naalala mo ba yung huling beses na nagsigaw siya? Walang kwenta. Wala kang ginagawa sa bahay. Hindi mo iniisip ang kinabukasan mo. Sakit, di ba? Parang araw-araw kang pinapaalala na kulang ka, na hindi ka sapat, na lahat ng kilos mo, mali. Pero alam mo bang, sa likod ng sigaw niya, may takot? Takot na mapariwara ka? Takot na masaktan ka ng mundong hindi mo pa ganap na kilala? Takot na balang araw, pagsisihan niya ang kakulangan niya bilang magulang. Hindi siya galit dahil ayaw ka niya. Galit siya dahil mahal ka niya. Si nanay pagod na rin. Baka buong araw siyang nakatayo sa trabaho, tapos pag-uwi, ang bungad sa kanya, maruming bahay, nakatambak na pinggan, at ikaw, naka-cellphone lang. Hindi mo nakikita, pero lumuluha rin siya tuwing gabi. Hindi lang siya nagsasalita kasi iniisip niyang kailangan niyang maging matibay para sa'yo. Kung iniisip mong hindi ka naiintindihan ni nanay, tama ka, pero minsan hindi rin natin siya naiintindihan. Hindi siya lumaki sa panahong may mental health, walang safe space sa panahon nila. Kaya ang paraan nila ng pagprotekta, minsan, masakit. Pero pagmamahal pa rin yon, pagmamahal na hindi lang yakap, kundi minsan sermon. Kaya bago ka magalit, bago mo siya sabihan ng hindi mo ako naintindihan, tanungin mo rin ang sarili mo. Kailan ko huling niyakap si nanay? Kailan ko huling sinabi sa kanyang, salamat? Hindi mo kailangan sumang-ayon sa lahat ng sinasabi niya. Pero sana, pakinggan mo siya dahil minsan, ang boses ng nanay mo, yun lang ang natitirang totoong nagmamahal sa'yo sa mundong ito. Habang nandyan pa si nanay, alagaan mo dahil darating ang araw, hahanapin mo ang sermon na dati mong kinaiinisan.